Eto, Lunes na naman. Para kanino ba kayo bumabangon o para saan ba kayo bumabangon? Siyempre, para pumasok sa eskwelahan at para magising ang diwa na gustong-gusto pang matulog, ikape mo na yan para hindi maimbierna tulad na lang nito na tampok sa balitang nakaka-good vibes mula kay Wen Liantada.
Kaway-kaway sa mga beshi kong coffee is life dyan. Tiyak kasi na makaka-relate kayo sa hatid kong pangpa-good vibes. Coffee lover ka din ba? Yung tipong hindi buo ang araw mo pag walang nananalaytay na caffeine sa buong katawan mo. Hinay-hinay lang besh sa pagkakape. Sige ka, baka mamaya imbes na chill ka lang, magpalpitate ka ng bonggang-bongga. Kagaya na lang ng tampok sa ating kwento ngayon.
Asis yung bayad mo sa class fund. Teka, kakapasok ko lang, oh. Paupuin mo muna ako, no? Oo, no? Kaya ang aga-aga, ang init ng ulo mo. Wala pa akong kape, ah. Mo.
Sabi nga nila, magbiro ka na sa lasing, wag lang sa bagong gising. Pero dito kay Ateng, magbiro ka na sa lasing, wag lang sa babaeng walang kape this morning.
So, bakit mainit yung ulo mo ngayon? Ang dami mong tanong. Hindi mo ba naiintindihan? Coffee is life. Kape ang dumadaloy sa mga ugat ko.
Huwag ka na kasing magtanong, girl. Ibang klase ang nananalaytay sa ugat niyan. Coffee is life ang atake ng beshi ko, kaya shut up ka na lang sis kung ayaw mong masampulan.
Ate, yung ulo mo nakaharang. Ate, yung ulo mo nakaharang. Ate, tabi.
Aray! Kuy, bilan nyo nga ng kape si Steffi. Ang init ng ulo.
Itabi mo na kasi yung ulo mo, girl, kung ayaw mong tumalsik yan sa far away. Bilhan niyo na kasi yan ng kape para kumalma na siya at hindi na uminit ang ulo niya.
Taas ng kamay may alam na sagot. Steffi.
Bakit ako? Nagtaas ba ako ng kamay?
Oo nga no.
Naku ma'am, hindi naman siya nagre-raise ng hands. Don't call her. Yan tuloy, namalditahan ka niya. Alam niyo namang hindi pa yan nakakapagkape this morning. Coffee is life talaga. Like there's something in coffee na wala sa iba. Hindi tulad niya na hindi matapang para ipaglaban ka. Pero hinay-hinay lang dahil lahat ng labis ay nakakasama. At iyan ang mga balitang maghahatid sa'yo ng labis na kasiyahan. Kaya ichika mo na din sa amin, Besh, ang mga feel-goods na kwento mo. I-message lang ang aming official F B account, Eurotv News. Ako si Wen Liantada. Balik sa inyo, Alvin at Vanessa.